Naramdaman ko po ay yung dibdib ko po ay pag natutulog po ako ay nagigising po ako, nahirapan ako huminga.
Nagpa-check up ka na ba sa doktor?
Opo.
Ano sabi?
Ng doktor ay normal. Normal daw po yung x-ray ko eh.
Pinapawalang bisa ko ngayon kung sino man yung gumawa nito. Palipad hangin, orasyon, ritual. Ito ay pinapawalang bisa ko ngayon sa ngalan ni Jesus. Now, lumabas ka. Now, lumabas ka ngayon. Out in Jesus' name. Out in Jesus' name. Okay. Okay. Sige. Kumusta? Anong pakiramdam mo? Anong naramdaman mo?
Nanghina, nanghina po ako.
Ha?
Nanghina po ako.
Nanghina ka? Oo. Nanghina ka. Oh, wala ka bang naramdaman sa katawan mo na nakakaiba? Mainit, malamig?
Parang mainit sa katawan ko.
Ha? Ha?
Mainit.
Mainit. Tapos, ang sabi naman sa Romans 6:23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. So, dahil doon sa kasalanan, tayo ay, ang kabayaran ng kamatayan, yung pagkakahiwalay natin sa Diyos. Magpi-pray tayo. So, pikit mo yung mata mo, sundan mo ako sa panalangin. Okay. Amang Diyos na nasa langit. Sige, sundan mo ako. Amang Diyos na nasa langit.
Ama ng Diyos nasa langit.
Maraming salamat po.
Ama ng Diyos nasa langit.
Maraming salamat po.
Maraming salamat.
At narinig ko ang mabuting balita
At narinig ko ang mabuting balita
na si Jesucristo
na si Hesus Kristo
ay binugbog, pinahirapan,
ay binugbog, pinahirapan,
pinako sa krus at namatay.
Pinako sa krus at mamatay.
Unclean spirit, leave in Jesus' name. Spirit of anxiety, in Jesus' name. Leave in Jesus' name. At lahat ng espiritong gumagambala sa kanya na hindi sa Diyos, umalis ngayon. Now live in Jesus' name. Jesus, amen. Amen, amen, amen. Sige, dilat mo yung mata mo. O, kumusta? Anong naramdaman mo ngayon?
Nanghihina po ako.
Ha? Nanghihina ka?
Nanghihina po ako.
Okay, sige. Okay, in Jesus' mighty name, yung panghihina, ibalik ang kanyang strength, ibalik ang kanyang lakas sa ngalan ni Jesus. Ibalik ang kanyang lakas sa ngalan ni Jesus. Now, in Jesus' name, now in Jesus' name, restore strength sa ngalan ni Jesus. Restore strength. Yung panghihina ay mawala ngayon sa ngalan ni Jesus. To, 100%, 100% bumalik ang lakas, yung energy sa ngalan ni Jesus. Be healed. Be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. Okay, check mo yung katawan mo.
Nanghina ka pa rin? Nanghina ka?
Medyo hindi na po.
Okay.
Medyo hindi na po.
Mawawala na yan. Mawawala-wala na yan. Okay. So wala ka nang naramdaman na init kanina, katulad kanina, o naramdaman mo pa rin?
Wala na po.
Wala na. Umalis na. Ibig sabihin, umalis na po yun. So ngayon, feedbackan mo ako. Di ba, siyempre, matutulog ka ngayon. Feedbackan mo ako bukas kung nakatulog ka na na maayos.
Sige po.
Ha? Ha? Oo.
Apo.
Okay, sige. Wala na yan. Kasi pinagaling ka ng ating Panginoong Hesukristo. So, si Jesus Christ yung nagpagaling sa'yo. Sabi mo, "Thank you, Jesus."
Thank you, Jesus.
Ayan, okay.